Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang nakaligtas pa nga po ang Golden State Warriors sa posibleng pagbagsak nila sa standings ng Western Conference. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang nadaya nga po ang Milwaukee Bucks sa kanilang game laban sa Los Angeles Lakers ayon kay Giannis Antetokounmpo. Nagawa na nga po mga katrops na maputol ng Golden State Warriors ang kanilang losing streak matapos silang manalo sa kanilang road game ngayong araw laban sa Miami Heat sa score na 113-92. Kaya dahil nga po dyan ay pansamantala nga po silang makakaligtas sa posibleng pagbagsak nila sa ika-11 seed sa standings ng Western Conference. Sa katunayan, umangat na nga po sa one game ulit ang kanilang kalamangan sa Houston Rockets, kaya hinding-hindi muna nga po sila maungusan nito sa mga susunod na araw. Subalit nagawa rin naman nga po nila iyan salamat sa mga ginawang adjustment ni Coach Steve Kerr sa kanilang game plan at ang pag-step up ng kanilang mga players na sina Klay Thompson na nagtala dito ng 28 points, Jonathan Kuminga na kumuha ng 18 points, at sina Stephen Curry at Andrew Wiggins na pero nagtala rin naman ng 17 points. Habang pagdating naman nga po sa Miami Heat, sa kabila nga po ng pagtatala dito ni Bam Adebayo ng 24 points, ay natalo pa rin nga po sila at bumagsak na nga po sa 39 wins at 33 losses ang kanilang kasalukuyang record sa standings ng Eastern Conference bilang ika-7 seed. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang nadaya nga po ang Milwaukee Bucks sa kanilang game laban sa Los Angeles Lakers ayon kay Giannis Antetokounmpo. Nagkaroon na nga po sana mga katrops ang Milwaukee Bucks ng pagkakataon na makakuha ng easy win sa kanilang game ngayong araw laban sa Los Angeles Lakers. Ngunit dahil nga po sa pag-choke ng kanilang team, ay napabayaan nga po nila ang kanilang 19-point lead na kalamangan sa fourth quarter at eventually ay natalo pa sila sa kanilang laro sa overtime sa kabila ng pagtatala dito ni Giannis Antetokounmpo ng 29 points, 21 rebounds at 11 assists at si Damian Lillard na kumuha naman ng 27 points. Kaya dahil nga po sa pagkatalo na ito ng Milwaukee Bucks ay hindi nga po naiwasan pa ng kanilang mga fans na magalit sa kanilang kupunan. May ilan na rin naman nga po ditong sinisi ang mga referee sa pagkatalo ng Milwaukee Bucks, katulad na lamang ni Giannis Antetokounmpo na bagamat man nga po ayaw niyang mapatawan ng multa, ay question pa rin nga po nito ang hindi niya pagkakasungkit ng foul sa ginawa nilang alley-oop play ni Khris Middleton sa huling mga segundo ng fourth quarter, kahit kitang-kita na kinapitan siya dito ni Anthony Davis. Pero sa kabila nga po niyan ay inamin pa rin nga po nito na hindi niya pwedeng isisi sa referee ang pagpapabaya nila na maprotektahan ang kanilang 19 points na kalamangan. Gayong kasalanan nga na po talaga ng buong Bucks bakit sila natalo laban sa Los Angeles Lakers.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.